Ang isang magsasaka ay nakatagpo ng itim na itlog sa kanyang lupain, kaya't sinimulan niyang tanungin kung anong hayop ang maaring nangitlog ng ganoo. Nagpasya siyang bantayan ang mga ito ng mabuti, at nang sa wakas ay napisa ang mga itlog, labis siyang nabigla na napaiyak siya. Si Magsasaka Raymond ay laging nangarap na pamahalaan ang isang maunlad na negosyo ng itlog. Ang kanyang sakahan, na matatagpuan sa isang kaakit-akit na lambak sa Georgia, ay ipinamana sa kanyang pamilya sa loob ng maraming henerasyon. Sa kasamaang palad, ang mga nakaraang taon ay naging hamon para sa kanya. Ang dating masiglang sakahan ay halos hindi na makatawid. Ang tumataas na halaga ng pagkain para sa mga hayop, tumitinding kompetisyon, at bumababang demand para sa kanyang karaniwang kayumanggi at puting itlog ay labis na nakaapekto sa kanyang kabuhayan. Kaya naman, nang bigla niyang matagpuan ang isang dosenang itim na itlog na nakakalat sa kanyang sakahan, labis siyang nasorpresa na napatayo siya sa lugar ng halos 10 minuto. Hindi pa siya nakatagpo, kahit narinig man lamang, ng mga itlog na katulad nito dati. Wala ni isa man sa kanyang mga manok ang nangitlog ng kahit anong malapit sa ganoong hitsura. Saglit niyang naisip kung baka mga itlog ito ng ahas, at maingat na tinignan ang paligid. Hinahanap kung may gumagapang sa matataas na damo. Ngunit, tila ang hayop na nangitlog ay wala na roon at iniwan na ang mga itlog. Hindi alam ni Raymond kung ano ang isipin. Sa isang banda, maaring ang mga kakaibang itlog na ito ay magpakita ng mga nakakatakot na nilalang na kakailanganin niyang labanan upang mapanatili ang kapayapaan sa kanyang tahanan. Sa kabilang banda, maaari ring ito ang sagot para muling umasenso ang kanyang sakahan. Maaring handang magbayad ng higit ang mga tao para sa mga itlog na ito kung magdadala ito ng kakaibang saya sa kanilang mga omelette. At marahil mas mataas din ang presyo ng karne ng mga manok na itim, lalo na tuwing pista tulad ng Halloween. Maaring yumaman siya kung ang mga itlog ay magbunga ng higit pang itim na sisiw. Maliban na lamang kung may ibang tao ang mag-claim ng mga iyon bago siya makapagsimula. Hindi naman magnanakaw si Raymond, ngunit ang mga itlog na ito ay nasa legal na lupain niya, at sadyang napakalaki ng kanyang kuryosidad upang iwanan na lamang ang mga ito na nakalantad para makita ng iba. Kaya tahimik siyang nagsorry sa kung anumang hayop ang nangitlog at sinimulang isakay ang mga ito sa kanyang truck. Dadalhin niya ang mga ito sa inkubator sa kanyang sakahan at maghihintay hanggang mapisa ang mga ito upang makita ang sorpresa sa loob. Sa mga sumunod na araw, maingat na binantayan ni Raymond ang mga itlog at in-adjust ang temperatura at antas ng kahalumigmigan ng may eksaktong pagkakatugma sa init na maaaring makuha ng mga itlog mula sa inahing manok. Tuwing umaga, sinusuri niya ang mga itlog. At tuwing makikita niya ang makikinis na itim na shell na buo pa rin, napapawi ang kanyang kaba. Pinangahasang mangarap si Raymond tungkol sa mga kakaibang nilalang na lalabas mula sa mga iyo. Magiging itim din kaya ang mga ito? Sa mga tahimik niyang sandali, Iniisip niya ang posibilidad ng malaking interes na maaring dalhin ng mga bihirang itlog na ito. Naisip niyang dadagsain ang kanyang sakahan ng mga mamimili, lahat sabik na magbayad ng malaki upang makita ang mga ganap na itim na manok. Ngunit sa kabila ng kanyang kasabikan, nanatiling maingat si Raymond. Alam niyang mahaba pa ang lalakbayin bago mapisa ang mga itlog. Ang mga araw ay naging linggo, habang ang paghihintay ni Raymond ay naging mas nakakakaba. Lumipas ang inaasahang petsa ng pagkapisa ng walang palatandaan ng buhay. Araw-araw, sinusuri niya ang inkubator, desperadong umaasa na makakita ng mga bitak sa shell o makarinig ng mahinang pagtilaok ng mga sisiw. Ngunit nanatiling tahimik at walang galaw ang mga itlog. Para bang tinutuya ng kanilang itim na shell ang kanyang pag-asa. Habang patuloy ang mga araw, lumalaki ang tensyon sa loob ni Raymond. Habang mas humahaba ang kanyang paghihintay, mas lumalaki ang kanyang pag-aalinlangan. Nagkamali ba siyang dalhin ang mga itlog na ito sa kanyang tahanan? Paano kung hindi pala ito galing sa mga manok? Maaari bang hindi sinasadya niyang nailagay sa panganib ang buong sakahan? Unti-unting sinakop ng kawalang katiyakan ang kanyang isipan. Dahan-dahang kinakain ang kanyang kumbiyansa. Ang pang-araw-araw na gawain ni Raymond ay naging isang walang katapusang siklo ng sipag at pag-aalala. Gumigising siya bago sumikat ang araw. Sinisimulan ang bawat araw sa pag-inspeksyon ng temperatura at antas ng kahalumigmigan sa inkubator. Sa kabila ng lumalaking kaba, sinubukan niyang manatiling positibo. Pinapalakas niya ang loob na ang mga misteryosong itlog ay biyaya ng kapalaran kaysa palatandaan ng malas. Matapos alagaan ang mga itlog, sinimulan ni Raymond ang iba pang gawain sa sakahan. Pinakain niya ang mga manok, dinilig ang tubig, nilinis ang mga kulungan, at nangolekta ng karaniwang kayumanggi at puting itlog. Ang sakahan ay patuloy na nahihirapan, at ang mga gawain sa pagpapanatili nito ay mabigat na pasanin para kay Raymond. Bawat gawain ay tila mas mahirap gawin, at ang pag-aalala niya sa itim na itlog ay nagbigay ng anino sa lahat ng ginagawa niya. Isang malamig na umaga, nagising si Raymond na kakaiba ang pakiramdam, mahina at parang may lagnat. Masakit ang ulo niya at nanghihina ang katawan. Sinubukan niyang magpatuloy sa trabaho, ngunit agad na napagtanto na sobrang sakit niya upang gawin ang pang-araw-araw na gawain. Ang walang tigil na pag-aalala at puyat na mga gabi ay nagdulot ng labis na pagod sa kanya, na nag-iwan sa kanya ng nakaratay at hindi makapag-alaga sa sakahan. Ang mga araw ay naging malabo habang si Raymond ay nakaratay sa kama. Ang kanyang isipan ay maulap dahil sa lagnat. Ang sakahan, na dati puno ng sigla, ay nagsimulang magpakita ng mga palatandaan ng kapabayaan. Lumago ang mga damo, ang mga kulungan ng manok ay naging marumi, at ang mga lalagyan ng pagkain ay halos maubos. Ang regular na produksyon ng itlog ay bumaba habang ang kawalan ni Raymond ay nakaapekto sa mga hayop.
Ang mga kapitbahay sa komunidad malapit sa sakahan ay napansin ang mga pagbabago. Nagbulungan ang mga tao, nag-alala tungkol sa dating maunlad na sakahan na ngayoy pabagsak na. Si Jeke, matagal nang kaibigan at kapitbahay ni Raymond, ang unang kumilos. Nagpasya siyang suriin ang sakahan at tingnan kung kailangan ni Raymond ng tulong. Habang papalapit siya sa bahay, napansin niya ang mga palatandaan ng kapabayaan at alam niyang may mali. Kumatok si Jeke sa pinto at nakita si Raymond sa mahina niyang kalagayan, halos hindi makabangon mula sa kama. Nang maunawaan ang kalubhaan ng sitwasyon, agad na kumilos si Jeke. Siniguro niya kay Raymond na alagaan niya ang sakahan habang nagpapagaling ito, at hinimok siyang magpahinga upang makabawi ng lakas. Si Jeke ang namahala sa lahat ng gawain. Pinakain niya ang mga manok, nilinis ang mga kulungan, at sinigurong maayos ang lahat ng hayop. Nakipag-ugnayan pa siya sa ibang mga kapitbahay upang humingi ng tulong para mapanatiling tumatakbo ang sakahan. Ngunit dahil sa mahinang kalagayan, nakalimutan ni Raymond na banggitin ang tungkol sa mga misteryosong itlog sa inkubator. At hindi nagtagal, si Jeke at ang iba pang mga kapitbahay ay makakakita ng pinakamalaking sorpresa sa kanilang buhay. Isang gabi, habang tinatapos ni Jeke ang mga gawain, narinig niya ang mahinang tunog ng sisiw mula sa kulungan ng manok. Bumilis ang tibok ng kanyang puso at dali-dali siyang pumasok. May dala siyang flashlight at inusisa ang mga hilera ng mga puga. Habang papalapit, lalong lumalakas ang tunog. Sa wakas, narating niya ang inkubator at nakita ang galaw sa loob ng isa sa mga itim na itlog. Labis siyang nagulat sa nakita at naisip kung saan kaya nakuha ni Raymond ang kakaibang mga itlog. Tumakbo si Jeke pabalik sa bahay upang sabihin sa kaibigan na ang misteryosong mga itlog ay nagsisimula ng mapisa. "Ano kaya ang nasa loob ng mga iyon?" Tanong ni Jeke ng malakas. Si Raymond, bagamat mahina pa, ay napangiti ng may pag-asa. Sa kabila ng kanyang kondisyon, nagniningning ang kanyang mga mata. Sinabi niya ang buong kwento kay Jeke tungkol sa mga itim na itlog, mula sa pagkakatuklas niya sa mga ito, hanggang sa mga gabing puno ng takot na baka magdala ng sakuna ang mga ito sa sakahan. 2 araw ang lumipas, at nakayanan na ni Raymond na bumangon mula sa kama. Magkasama sila ni Jeke, nakaluhod malapit sa inkubator, halos idikit ang mga mukha sa mga itlog na papisan. Sa wakas, ang unang sisiw ay lumabas. Pareho silang napabuntong hininga ng ginhawa nang makita nilang mga ibon nga ang mga nasa loob ng mga itlog. Ngunit ang buntong hininga ay napalitan ng tuwa nang masilayan nila ang hitsura ng sisiw. Ang balahibo nito ay makintab na itim na kumikislap sa mahina na liwanag. Binuksan ng sisiw ang mga mata nito at nagbigay ng maliit na masiglang huni. Isa-isa, nagsimula ng mapisa ang iba pang mga itlog. Bawat sisiw ay kamangha-mangha, may makikinis na itim na balahibo at maliliwanag na mapanlikhang mga mata. Ang proseso ng pagpapisa ay nakabibighani. Ang mga sisiw ay nagpupumilit at nakikipaglaban upang makalabas mula sa kanilang mga shell, nagpapakita ng katatagan na katulad ng pinagdaanan ni Raymond. Sa huli, sinabi ni Jeke na maaring ito ang mga sisiw ng Amsamani, na mga bihirang manok mula Indonesia. Sinabi niya kay Raymond na ang mga manok na ito ay lubos na hinahanap-hanap dahil sa kanilang itim na balahibo, mata, at maging sa mga buto. Ang kanilang mga itlog at karne ay maaaring ibenta sa mataas na halaga. Sa puntong iyon, napuno ng emosyon si Raymond. Naluha siya habang pinagmamasdan ang mga bihirang sisiw na ito. Ang kanyang sakahan, na halos bumagsak, ay binigyan ng bagong pagkakataong umasenso. Ang mga itim na itlog ay sa wakas napisa, na nagmamarka ng simula ng isang bagong kabanata para sa bukid ni Raymond. Ang balita tungkol sa pagkapisa ay mabilis na kumalat sa komunidad. Ang mga kapitbahay na sumuporta kay Raymond sa panahon ng kanyang pagkakasakit ay dumagsa sa bukid upang masaksihan ang mga pambihirang sisiw. Sila'y humanga sa mga amsamani, ang kanilang itim na balahibo at kahanga-hangang anyo ay nagpahanga sa lahat. Ang nabagong pag-asa ni Raymond ay hindi lamang tungkol sa pinansyal na katatagan. Ito'y tungkol sa pangarap na halos mawala at sa dedikasyong inilaan niya sa kanyang trabaho. Ang mga Amsamani Chicks ay naging simbolo ng bagong simula, isang pagkakataong muling bumangon at lumago. Habang pinapanood niya ang mga sisiw na nag-eksplora sa kanilang bagong mundo at kumakain sa dayami, nadama ni Raymond ang kasiyahang matagal na niyang hindi nararamdaman. Sa mga sumunod na araw, maingat niyang inalagaan ang mga sisiw. Napakahalaga na tiyakin nilang nakatanggap ang mga ito ng tamang pangangalaga. Gumawa siya ng espesyal na kulungan para sa kanila. May mga heat lamp at sariwang bedding. Sinubaybayan niya ang kanilang paglaki, nagdodokumento ng kanilang pag-unlad at ugali. Ang kanilang makintab na itim na balahibo ay kumikislat sa sikat ng araw. At ang kanilang mausisang kalikasan ay nagdala ng bagong enerhiya sa bukid. Ngunit hindi nagtagal, napansin ni Raymond ang ilang kakaiba sa mga sisiw na ito. Ang kanilang natatanging mga katangian ay hindi lamang limitado sa kanilang kahanga-hangang hitsura. Ang mga sisiw ay napakatibay, nabubuhay sila sa mga kondisyong mahirap para sa ibang lahi. Lumaki sila ng mas mabilis at mas malakas kaysa sa inaasahan ni Raymond at nagpakita ng katangiang nagtakda sa kanila mula sa iba. Ang kanilang balahibo ay hindi lamang itim, kundi mayroon ding iridescent na kislap. Kapag tama ang liwanag, kumikislap ito ng mga bakas ng berde at lila. Para bang may dalang kaunting mahika ang kanilang balahibo. Maingat na idinokumento ni Raymond ang mga obserbasyong ito. Napagtanto niyang ang kanyang Amsamani brood ay talagang kakaiba. Kahit na sa loob ng kanilang bihirang lahi, ang kanilang kalidad at pambihira ay isang posibleng minahan ng ginto. Ang balita tungkol sa mga pambihirang sisiw ay mabilis na kumalat at umakit ng pansin mula sa labas ng lokal na komunidad. Isang hapon, dumating si Ginoong Harris, isang mayamang mamumuhunan na may malalim na interes sa mga bihira at kakaibang lahi. Pagkarating niya, agad siyang nabighani sa tanawin ng mga sisiw. Pinuri niya ang kanilang kagandahan at pinuna ang kanilang kahanga-hangang kalusugan at sigla. Pagkatapos ng ilang oras ng pag-uusap, Inalok niya si Raymond ng kasunduan, puhunan para sa pagpapalawak ng sakahan, kapalit ng bahagi sa kita mula sa mga sisiw. Matapos ang maingat na pag-iisip, tinanggap ni Raymond ang alok. Dumaan ang mga araw, ngunit napansin niya ang isang sisiw na naiiba, may iridescent na kislap ang balahibo at asul na mga maa. Dinala niya ito sa isang geneticist, na natuklasang may natatanging mutasyon ito, nagdadala ng mas malalakas na katangian. Ang natuklasang ito ay nagdala ng higit na pansin at pinalaki ang halaga ng kanyang sakahan. Habang pinapanood niya ang mga sisiw, napuno siya ng kasiyahan. Ang kanyang bukid, na halos bumagsak, ngayon ay isang simbolo ng tagumpay. Ano ang masasabi mo sa kwentong ito? Ano ang iyong maibibigay na payo para sa mga dumaranas ng mahihirap na panahon? Ibahagi ang iyong karanasan sa mga komento, mag-subscribe, at mag-iwan ng like. Minsan, sa oras ng kawalan ng pag-asa, dumarating ang mga himala. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod na video. Magandang araw.